Oh, mga kaibigan, andito kami ngayon sa, ano lugar to, kuya?
Risa.
Risa. Dito sa kaibigan kong, ang pangalan mo, kuya?
Joel po.
Si Joel. Na gumagawa kami rito ng TV. Ayan, kasama ko na rin si Pastor Noli. Ayun.
Hello. Mga kaibigan, ang inyong lingkod na si Kabalibag. Heto, muli ang pagbabalik ng inyong lingkod na si Kabalibag, mga kaibigan. Narito tayo ngayon sa lugar ng Risa, sa dako ng Risa, mga kaibigan, kung saan ay gumagawa ang ating kaibigan na si Bermeo, isang vlogger din, mga kaibigan, na nakilala natin sa ilang, mga kaibigan. Ngayon, bukod dun sa kanyang pagka-vlogger, mga kaibigan, ay narito ngayon ay gumagawa, isa palang simpleng gumagawa ito ng TV, mga kaibigan. Isa palang manggagawa, isa pala itong technician, mga kaibigan, ng isang TV. Ano nga ba yung mga ginagawa mo, kaibigan?
TV, flat screen, aircon, at ref, at saka ang iba pa, mga electric fan, gaya ng mga rice cooker, at iba pang mga appliances. Oh, sige, pagawa na kayo, mga kaibigan.
Okay, mga kaibigan, natanong natin, nakipagpanayam tayo sa kaibigan natin isang vlogger na si Borromeo, mga kaibigan, kung ano-ano ang ginagawa niya. Silipin nga natin ang kanyang ginagawa, kaibigan. Eto, ang kanyang obra maestra, mga kaibigan. Nakikita natin isang TV, kanya nga lang may likod. Ay, ito, ano ito? Yoke. Ngayon, ito, ano bang sira nito, kaibigan?
Ang sira nito ay vertical.
Ah, vertical.
Ayan.
Ay, bakit tila yata natagalan ka, kaibigan?
Eh, kanina wala siyang, ano, wala siyang heater dito.
Okay, dyan, heater.
Oh, ngayon, Nagkaroon na siya ng heater. Nung nagkaroon siya ng heater, ay guhit na lang yung TV. Ngayon, papalitan ko na siya ng vertical IC. Ayan. Ayan, vertical IC.
Ayun, mga kaibigan, nakita niya ang kanyang sira. Kanina walang heater. Ngayon, meron siyang nakita na panibagong sakit, isang vertical naman. Titingnan natin kung ano mangyayari ngayon pag ikinabit nito yung kanyang vertical. Ngayon, antabayanan natin, mga kaibigan, kung ano nga talaga yung kanyang sakit dito sa ginagawa niyang TV. So, makikita natin mamaya, kaibigan, kung ano man yung kanyang obra maestra. Okay. Babalikan natin mamaya, kaibigan.
Okay, okay, okay. Thank you, thank you, thank you.
Ito nga pala, mga kaibigan, yung kanya siyang nagmamay-ari. Makikilala natin ngayon. Tatingin nga natin kung ano nga ba talaga Yung TV niya, kung hindi niya kayang palitan ng isang flat screen, bakit gusto pa niya yung mabayuko sa likod?
Negosyo. <laughs>
Okay, kaibigan, bakit hindi mo kayang palitan yung TV mo?
Eh, tiyaga-tiyagaan lang muna yan kay misis yan. Marami na yung ano, dinaanan na TV. Yung talagang pwede palitan niya, pwede magbili kami pero di pa rin namin iwala niyan. Kasi tagal na sa amin yun eh.
Okay, salamat, kaibigan. Sinasabi ng may-ari, nanghihinayang sila, meaning meron itong kanyang Sentimental value yung kanilang TV.
Sentimental value.
Mga kaibigan, ngayon, matagal na raw sa kanila ayon doon sa sinabi ng may-ari. Okay, mga kaibigan, kita-kits tayo sa ibang araw. Oh, patay mo.
Okay. Okay.
Cancel na eh.
Cancel na, okay na.
Okay.
Ayaw pa mag-ano eh. Ayaw pa.